Para sa video guide po na ini, papahiling ko kung paano ang mag dagdag kan mga trans-in learners sa class sheet. So, halimbawa, ang pangaran kan school nindo ay Alpha Elementary School. Bubuksan muna nindo ang folder kung yain ang file or ang TFCA nindo, and then saka nindo i-click ang file. Okay? Alpha Elementary School. Sa ngunyan, halimbawa, igwa kang siring kaining example dataset. Okay? Para sa grade 1. Okay? Igwa kang 47 sa klase. Okay? Magpuon kay Abangad hanggang kay Tabilog. Okay? Ngunyan, paano pag halimbawa, tigdi sa grade 1 Sampaguita, igwang nag-trans-in na ang pangaran ay si Atras Abante. Okay? Ilalaag nito digdi. Ang pangaran niya ay si Atras. Ang apelyido niya ay si Abante. So, sa pinakadulo kan list, okay, sa pinakadulo, duman kamo malaag ang pangaran niya. Ano ang apelyido niya? Abante. Ano ang pangaran niya? Atras. So, Abante, itatype nito, proper case tabi ha. Capital letter ang inot na letter, the rest of the letters are small letter. Okay? Pag dulo na kan apelyido, type comma, and then single space. Yan po ha. Single space lang po yan. Ano ang pangaran niya? Atras. O. Capital letter ulit. Ang first letter, the rest are small letters. And then letter B ngayon, halimbawa, ang sa iyang middle initial. So, in between, single spaces lang po yan. Ha? Single space lang po yan. Halimbawa, ang date of birth niya ay January 30, 2016. So, siring po kayo na format. Mapuong kamo sa 01 for January, 30 for the 30th of January 2016 for the year. Ang separator again ay, ano ini? Forward slash. Ano ang timbang niya? About 15.1 kilograms. Ano ang sa iyang height? 1.25 meters. Ano ang sa iyang kasarian? Male. Okay, so ngayon, yaon siya digdi sa pinakadulo. Anong problema? Paano na siya ngunyan mapaduman sa tamang pwesto na kay ribanan man kan mga lalaki? Dapat yaon siya dyan, di ba? Or right after ni Abangad. Okay? Kasi abante siya. O, ayan. So, i-click lang po tabi nindo ang alpha male button. Okay. Try ta. Ayan na siya. So, tinype nindo, yaon na siya na pwesto sa tama na. So, habang igwa pong naga-trans-in, digdi ka mo pirmi maga-type sa pinakadulo, saka ka mo mag-sort. Okay? Kung halimbawa ang nag-trans-in ay babae naman. So, okay. Lingon ta, sisi ang pinakainot digdi sa babae, Almonte. Halimbawa, igwa man digdi, Abante man ngaya siya, Abante man ang apelyido, pero ang pangaran niya ay Arian. Ta babae, letter C ngaya. Okay. Tapos, ang birthday niya ngaya ay December 24, 2016. O, siring kaiyan ilalaag nindong format. O, random kwan man sana ini, okay? Information. 1.22. Siring kaiyan, female, okay? So, yaon siya dyan sa pinakadulo pa. Paano siya mapaduman sa tamang pwesto kung babae siya, okay? And yaon sa lista ay ang mga male. Mainot dapat mga male, kunwari. So, i-click man nindo ang alpha female. Okay, or alpha male. Okay? Alpha female, si Abante na nanginutan. Kasubago si Almonte, di ba? O, alpha male, o yan. Hilingon ta digdi sa bandang baba, si Abante yaon na dyan. Si Almonte na nasa baba niya. Wara na si Abante digdi. Yaon na siya duman. So, ang kada igwang maga-trans-in, digdi po kamo sa pinakababa mag-type. Pag na-type na nindo ang mga impormasyon na kinakaipuhan, i-sort na po nindo. So, depende sa kung ano ang muya nindo magmainot sa list. Mga lalaki ba or mga babae. So, siring man sana po kayan, madalion man sana baga po adi. Pag natapos na nindo yon, i-save nindo. Pirmi mag-save pag igwa kamong progress. Okay? Salamat po sa pagdangog nindo.